Hello mga ka-super kasari! Welcome back again sa ating channel. And for today's video, dahil naka so tayo ng one cup of rice na damit, ang ating content for today's video ay about bigas. It's all about bigas dahil marami nagko-comment sa ating comment section, "Madam, magkano patong mo sa bigas mo?" Dahil alam din nila na nagpapa-credit ako one month to pay. Tinatanong din nila kung magkano ang pinapatong ko. Okay, so pag-uusapan natin yan. So una muna, unang tanong, sabi ni Ka-Super, kasi nakikita niya, pag nagma-market day tayo, nag-aangkat tayo ng bigas, no? So, twice a week ako nag-aangkat ng bigas, tig lima-limang sako yan. Iba pa yung five kilos. Ngayon, ang tanong ni Ka-Super, bakit daw hindi na ako nag-o-order kay Juan Cup of Rice? Oo, kasi ang dami ko mga ka-super kasari na nagsi-orderan kay Juan Cup of Rice nung blinag ko ito dahil nga nakakuha sila ng idea na, ay, mura pala sa Juan Cup of Rice, free delivery pa. Pabarya. Shoutout sa aking mga ka-super, mga ka-super Juan Cup of Rice. O, nabigyan tayo nila ng t-shirt nung unang order natin. So ngayon, bakit nga ba hindi na muna ako kumukuha kay Juan Cup of Rice? <laughs> Dahil nga, tight ang budget ni Madam. Alam nyo naman, may minimum orders po ang One Cup of Rice, lalo dito sa Cavite. Kailangan twenty-one sacks per order. So, syempre, malalaki, malaki-laking puhunan din yun. Umaabot ako before, twenty-seven K, twenty-nine K. <laughs> Ngayon, walay na twenty-nine K si Madam. Bakit? Dahil walang work ang ating Super Indoy, kaya tight ang budget, alam nyo naman. Pag walang work ang Indoy natin, eh dito tayo kumakapit sa Rosejamminimart. Kaya ang budget, kailangan pagkasyahin muna. Kaya ngayon, angkat-angkat muna tayo tig limang sako, uh, twice a week.
Meron tayong ka-super dito nakakilala sa atin. Nag-hi, madam.
So, sa isang linggo, nakakasampung sako tayo.
Ayan siya. O, diba? Dito rin siya umaakyat, umaangkat ng bigas.
Doon sa aking nahanap na bagong supplier. Yun nga lang, hindi sila nagde-deliver kasi. Nagde-deliver sila, kailangan sixty sacks. Oh, <laughs> nakakaloka. Lalo wala tayong pang puhunan doon. At isa pang dahilan, kaya hindi rin ako nag-stock ng marami dahil wala na tayong paglagyan. Oo, ayoko na yung bahay ko eh, magmukha ng bodega. Uy, nakakaloka. Kaya okay na ako muna ngayon sa angkat-angkat muna ng bigas. Oo. So ngayon, <clears throat> ang tanong, magkano ang markup ko sa bigas? Ahay. So, nakadepende na naman tayo dito, no? Kasi, syempre, pag nakakuha tayo ng mura, oo. Basta, ako, ito ang, mula noon hanggang ngayon, ang pinapatong ko talaga sa bigas, per kilo ay kailangan mayroon akong five pesos. Opo. So, sa isang sako naman, syempre, pag sa isang sako, limang piso nga per kilo, no? So, kailangan mayroon ako dyan one twenty-five up. one twenty-five to one fifty, depende na lang kasi. Kasi, halimbawa, Wait lang. So, ito mga ka-super yung aking price list ng bigas. Before, ito. Andito. Yung galing pa kay JuanCup of Rice yung ating bigas. Dahil ngayon, nag-less na rin ako ng bigas. Nag-ano na lang ako ng one, two, three, limang sako na lang, limang klase na lang. Kasi yung iba kasi hindi rin naman nila pinapansin. Kung ano lang yung pinaka-bestseller, yun na lang ang ini-stock ko ngayon. Kasi nai-stock yung ibang bigas pag hindi nabibili. So ngayon ito, katulad nito si Fuji, ang ating pinaka-bestseller ay si Fuji. Ang per kilo ko yan ay sixty. So nakuha ko yan doon sa aking supplier ng one three thirty, one three thirty. Divide natin sa twenty-five, fifty-three. O, di ba sabi ko nga plus five ako. Bakit sixty, madam? Plus five nga, di ba? Siyempre, si Fuji ay nakuha ko kasi siya dun sa mura. Kasi yung dati kong supplier, nasa one three fifty yun. So, kung divide mo, na, pasok lang dun sa per kilo na sixty. At ang bentahan talaga ng Fuji ngayon ay sixty. So, sumasabay lang tayo. Pero ka talaga kung halimbawa mahal ang bigas. Kasi, syempre, pag mahal ang bigas, nag-a-adjust tayo. Basta mayroon akong limang piso. Hindi bababa sa limang piso ang aking patong sa per kilo ng bigas. So, swerte na lang kung nakakuha tayo ng mas mura-mura, nakakahanap tayo ng supplier na medyo mura-mura, kahit pa paano may nakakatubo tayo ng six pesos, seven pesos, mga ganon. So, sa per sack naman, kasi ang per sack ko kasi kung limang piso sa isang kilo, kailangan mayroon ako one hundred twenty-five na ipa-plus doon sa isang sako, di ba? Pero ina-adjust ko yan. Minsan, halimbawa, ma-, kung mahal talaga ang bigas, per sako, okay na ako, meron akong one hundred pesos. Pero kung nakakuha na naman tayo ng murang supplier, medyo bumaba ang bigas, so minsan, nagre-range siya ng one hundred twenty-five to one hundred fifty. So, swertihan na lang din. Pero kung hindi talaga ako bababa ng one hundred below na presyo, kahit pag nagmahal, kailangan talagang mayroon akong isang sako na one hundred. Kasi mahal po ang puhunan ng isang sako, nasa one thousand up na. So, dun, pasok tayo dun sa ten percent kung mag-ano tayo ng one hundred sa isang sako, di ba? Kasi kung halimbawa pinakamababang bigas, pinakamurang bigas, one thousand, so papatungan natin ng one hundred sa isang sako, so ten percent lang po yon. So hindi naman din yung kamahalan, oo, kasi nga ang laki talaga ng puhunan, puhunan sa bigas, oy. So ngayon naman, pag syempre pag per sack naman dito sa akin, katulad nitong si Fuji, o di ba, sixty times natin sa twenty-five, one five. Pero dito sa akin ay one four fifty, nagle-less ako dyan ng fifty pesos naman. Ayun nga, may less pag per sako. Basta cash, yun, cash payment. Pero pag credit naman, before, yung nagpapa one month to pay ako, ano yan eh, fifteen days, half-half, no? Pero yung iba naman, pina one month talaga nila, tapos pino-full pay nila. Before, nung nag-start ako, ang ginawa kong diskarte is, kung magkano yung aking per kilo, halimbawa, one hundred twenty-five lang ipapatong ko dun sa bigas. Yun ang Una kong ginawa. Pero dahil nga ano sila, good payer at naging suki ko na rin, kung magkano na yung nakalagay ko dito na discounted sack. Halimbawa sa Fuji, di ba one five dapat kung susundin natin yung sixty per kilo. Binibigay ko na sa kanila ng one four fifty kasi nga suki ko naman sila. Pero pag bagong utangers, pero ako kasi hindi ako nagpapautang ng bigas nang hindi ko kilala. Yung nag-walk-in lang dahil alam nagpapa-credit ako, no, no, no. Sa mga suki lang ng Rosejamminimart. Kung ikaw ay namimili talaga, pwede ka magpalista, magpa-credit, one month to pay ng bigas. Oo. Diba murang-mura na yun ha? Kasi isipin mo, pumapatong lang ako halos ten percent sa bigas na inuutang nila one month. Kaysa umutang sila ng pera, di ba? <laughs> Malaki ang interes. O dito na sa akin dahil nga suki ko naman sila. Mm-mm. So, yon. At yung aking bigas dito, Fuji talaga pinaka-bestseller. Sinundan ni Sweet Jasmine, mayroon din ako Hasmin Aroma, mayroon yung Perfect Hasmin. Yan lang naman talaga yung nagmo-move niyan. Tapos syempre, mayroon namang ibang bumibili na medyo mura-mura. Mayroon tayong si Candy Crush at saka si Isabella King. fifty-five fifty-three yung ating pinakamurang bigas. Okay, so depende din yan kung mayroon ako nakukuhang ibang mas mura, binababaan ko din. Basta sabi ko nga, ang per kilo ko ay limang piso sa bigas. Ang per sago ko ay hindi bababa ng one hundred. Pag mahal, super mahal ang bigas, hindi bababa <laughs> talaga ng one hundred. Pag eighty, <laughs> ayoko na. Ayoko na. Kailangan one hundred to one fifty yung aking patong sa per sack ng bigas. Okay, dokie. So, swerte na lang natin mga negosyante kung nakakuha tayo ng mga murang bigas. Siyempre, pag murang bigas, edi ano na, advantage na sa atin yun. Ganun pa rin yung presyo ko kung ano yung ano ko. Halimbawa, naka, naka-save na ako doon, edi akin na yun. Kita ko na yun. <laughs> Pakonsuelo na sa akin yun. Basta di, stay pa rin ako dito at pag nagmo-move talaga to. So, okay sa alright. No problem, no worries. Diba? So, ngayon, dahil tight ang budget natin, so, hindi muna ako order kay One Cup of Rice kasi wala pang bayad eh. Oo. Saka na lang pag nagka-work ulit si Inday o nakaluwag-luwag, eh, order ulit tayo. Kasi maganda rin yung mga bigas ni Juan Cup of Rice at hinahanap din siya dito. Ilang months din ako. Nag-start ako noon mga January, parang six months din ako nag-order sa kanila. Nasa twenty-one sacks nga. Ang dami. <laughs> Hindi kakayanin ng budget at saka wala tayong paglagyan. Oh. Okay muna, angkat-angkat muna tayo. Ang ganda kasi kay Juan Cup of Rice, free, free delivery. Tsaka pag nakalimang deliver ka, may, may less ka pa. Makakaless ka ng one fifty, one hundred. Tsaka yung per sako nila, binabawasan pa nila ng ten pesos pag naka twenty-one sacks ka. O, kaya order na kay Juan Cup of Rice sa mga may puhunan, may space, malapit. Alam ko, ano sila, Metro Manila at saka mga Calabarzon, ganyan. Laguna, hindi ko sure. Batangas, hindi ko sure. Basta dito sa Metro Manila, tsaka Cavite, nagde-deliver sila. Okay, okay. So, yan lang. Thank you for watching. Mga kabigas. Basta wag pagpapalugi sa bigas, ha. Importante, meron kang limang pisong tubo sa isang kilo. Okay, okay. Sa isang sako, kailangan mga one hundred to one fifty, ha. Okay, mahal ang puhunan ng bigas. Okay, bye-bye. Night, love, love lang.